Good morning mula sa may Samson Road. Tinignan natin dulo ng ah, ilalim ng ano ng Skyway. Ayun, doon pala yung fire station ng Malabon City Fire Station. Ito, Golden Dale. Yun pala yung tapos na ito. Ah, sa ilalim, sa sarado. Pwede pala dire-diretso lang. So, bumalik tayo doon sa Samson Road. Ito naman yung fire station ng Caloocan City Fire Station pansamantala dahil in renovation yung uh, fire station natin sa Caloocan City. Ito yung pinakadulo. Yan. Samson Road. Tapos yung dulo naman na ito, dyan sa may Governor Pascual. Yung labas naman yung malapit sa Malabon City Fire Station.